Didikit.
Sayang, ang gwapo mo kung magiging personal
So yan mga kabahay, bumubuo kami dito ng pinaka-strainer namin para sa anay treatment. Ayan, ganyan. Kung gagawin nyo to, alam nyo na yan siyempre. Bali, ganito yung ginagawa namin.
Okay.
Yan, sa bawat tubo, sa bawat T namin, naglalagay na namin, uh, nilalagay na namin to. Tapos pressurize yung gagamitin namin dyan. Yan, tulad ng ginagawa ni Boss Gary. Siyempre, nilalagyan namin muna ng tape para di mapasukan ng lupa.
Kaya na matanggal.
Ngayon, kung kakabitan na namin, siyempre, tatanggalin na natin. Yan, imagine nyo na lang to. Kayang-kaya nyo na to. <laughs> Ayun o. Ito yung binubuo namin. Parang ano lang oh, pang giveaway sa kasal. Ayun o.
Ang giveaway sa kasal.
Ayun o. Kaya nga pala may lambat. Binabalutan namin lambat. Para yung buhangin hindi pumasok. Ayan. Saka natin isasalpak mo.
Natin ito didikit.
Sayang, ang gwapo mo kung magiging personal driver na kita. Ayaw mo ba o maging masaya ako?
Kung may iba kayong uh, style ng
Wala akong balak na artista o maging model.
pag-aanay treatment na yan, termite treatment, comment na lang kayo dyan.
Ang simpleng buhay. Nirerespeto
Ago. Ayan, bali ganyan ginagawa namin. Bawat biga, bawat biga, meron kaming diretsuhang P V C na one half. Saka kami naglalagay ng ng T. Yan, T. Tapos doon meron din dyan. Ayun, natabunan nga lang. Ayan. Hagod dyan, depende sa inyo kung gaano karami nyo lalagyan. Tulad nito. Meron kami dyan, strainer. May strainer doon. Ayun, strainer. Strainer. Meron pa doon, bali dalawa pa ilalagay natin dyan. Ngayon sa pag papasok naman ng liquid, Mula dito.
Akala niya ang sex toy.
Ayan dito. Papasok yung pressurize natin dyan. Saka bubugahan natin.
Pagkatapos ng sa pumipigil upang sabi kasi ni sabay na raw silang kumain ng
Gagapang siya papunta doon hanggang sa dulo. Itong isa, nakatipa rin to.
ayaw niya naman
Papasok naman doon hanggang dulo rin.
walang uniform ang driver.
Hanggang sa labas naglalagay nga pala kami.
Isang puting t-shirt at dark blue pantalon lang ang suot.
Para bawat biga meron tayong
Simple lang ang suot niya ay malakas pa rin ang dating nito.
pang-anay treatment.
Wow, mukhang hindi ko na kailangan kumain. Dahil biceps pa lang yun, busog na ako. Mahinang sinampal ni Avery ang kanyang pisngi dahil ang aga-aga, umaatake pagiging malandi nito.
Yung iba kasi,
Hey,
minsan ganito rin ginagawa namin.
ano na?
Sa isang wayway ng uh, P V C na uh, one half natin, binubutas-butasan naman namin.
Ito. Diba? Sino yun? Napatawa sa dahil akala niya talaga siyang makasama ni Avery na kumain ngayon.
Bale ito, ibang style naman tong ginagawa namin na to.
Nag-assume pa naman nila security ng mga driver.
Bali meron kami dyan hanggang dun sa dulo.
May bago pala tayong kasamahan dito.
Tapos konekta naman dito.
Welcome sa mansyon ng mga ko.
Magkakonekta yan ah, mga kabahay.
Ano nga ang pangalan?
Hanggang dun din sa dulo.
Kilala niya.
Pagkatapos niyan, putol.
Magandang umaga po.
Dito naman kami sa susunod.
Ang bagong driver ni Ma'am Avery.
Hanggang dun sa dulo, nakakonekta naman
Iho, ako nga pala si Manang Mary.
dito sa kabila.
Ano po yung sa'yo?
Pagkatapos niyan, putol uli.
Alaga.
Dito naman tayo sa kabila. Ito naman yung pagpapasukan natin. Diretso doon. Tapos nakakonekta dito sa kabila. Papunta naman doon sa dulo.
Salamat po sa advice ni Nanay Mary. Anong lubusan
Ayun nga pala yung masisipag natin kasama.
mahulog ang loob ng dalaga.
Ayun. Ayan. Hoy! Ayaw, mga nahiya.
Sino ba naman ang lalaking hindi magkakagusto kay Avery? Nasa sa kanya na ang lahat ng magagandang katangian niya.
Bali sa pinakita ko kanina, di, yung iba kasi nakatabo na kaya di nyo, di nyo napansin. Ganito lang ginawa namin. Ito yung inlet niya. Papas, papasok doon, isang diretso. Ito yung mga strainer natin. Bali lima yan. Meron din dito. Tig lima bawat uh, isang hagod ng biga. Tapos, ayun nga yung nakakonekta doon, papunta naman dito sa kabila. Lima rin. Sa amin, tig lima lang yung kinabit namin. Nasa inyo kung pwede, pwede pang damihan, pwedeng bawasan. Mas marami, mas maganda. Ito yung sumunod natin. Konekta dito hanggang dun sa dulo. Tapos ito diretso na to, tigli lima lang. Ganon din dito sa kabila.